Hello! Ngayon, i-share ko sa inyo ang aming ginagawa tuwing gabi. Dahil papunta pa lang kami sa Guyana at wala pa kaming mga clients or yung mga worker, kaya mostly ang niluluto namin sa gabi ay mga pang Filipino food lang. At dahil dyan, puro Pinoy lang kami sa panggabi, birada dayon ta og sisig. Kay mao man gyud ni ang pinakapaborito sa tanan no, og mahurot gyud ni siya diretso. Pag night shift ka ma-assign sa offshore, kami-kami lang dito mag-decide kung anong ulam ang lulutuin namin. At depende din sa butcher kung anong karne ang ibibigay niya sa amin. At minsan, nagre-request din yung mga tropa kung anong gusto nilang kainin. Time pasa, garnish, garnish dayon ta para igat kaayo tanawon ba? Pero in the next few weeks, babalik na kami sa aming normal operation. Nasa mga 300 person on board na ang papakainin namin kaya medyo busy-busy na tayo niyan. Tura ay, luto na dayon ng fried chicken ni Diwata dira. Kaon na dong!
Hi! Nandiyan ka pala, pambihira ka. Nagba-vlog ka pala.
Kain tayo dyan. So, midnight meal na. Late na kami nagbukas kasi konti lang kami ngayon. So, yung pagkain namin, fried chicken. Ito, ginisang sauteed shrimp with vegetables. Beef sisig. Nilaga. Okay. Anong nilaga to?
Baka.
Ah, beef nilaga. Tapos yung rice. Tapos yung mga croquettes natin dyan. Yan lang yung kakainin namin ngayong gabi. Alright, Chef Jersey.
Good.
Chef, sir, kain na!
Sige, eat.
Okay, time to eat. Bye! <laughs>